Ah, kamusta naman kayo ngayon ni Carla?
Ayun agad.
Yun na agad.
Yun na agad yung tanong.
Tanong lang naman is pang ilang girlfriend mo na si Carla?
Ay, grabe naman sa...
Nakiss mo na ba si Carla?
<laughs>
Slim or chubby?
Ah, Chubby Bunny.
Chubby bunny.
<laughs>
So ito na nga guys, sisimulan na po natin ang Q and A with Papa Joms. Ito na po ang pinakahihintay ninyo guys.
Oh. Oo, medyo kinakabahan ako sa mga Q and A na yan.
Grabe.
<laughs>
Ang dali lang ng mga tanong dito. Parang kahit bata bro, kayang, kayang sagutin to eh.
Talaga ba? Ikaw ba? Yan ba yun, kuya?
Oo, dito may mga tanong.
Parang ang dami.
Hindi, konti lang to.
Saan siya galing, kuya?
Ah, galing sa utak ko.
Ah, sa iyo lang. Ah, sige, sige.
<laughs>
Baka mayroon ng mga ganun sa iyo eh.
Hindi, galing din yung, yung iba sa ano, ibang mga supporters.
Sa iba. Sabagay. Yung mga comment po. Kung ano.
Pero kahit ako yung magtatanong, kinakabahan din ako eh.
<laughs>
Okay guys, so proceed na tayo sa unang tanong natin kay Kalingap Jomar.
Kinakabahan ako.
Ano? Siyempre, uh, unang tanong pa lang naman.
Oh, so easy pa.
Uh, kamusta ka, kamusta ka naman ngayon?
Ngayon kuya, okay naman po ako, kuya. Um, last, ano bang last ano ko vlog ko? Eh, sa feeding, oy, sa feeding rin yung ano ko.
Ay, oo nga pala, nagpa-feeding ka pala.
Opo, nagpa Salamat po kuya.
Congratulations, bro.
Salamat po sa Team Pilya, Team Jomcar eighteen. At um, sila rin po ang nag-ano ng pa-feeding natin. And bulsa nila siyempre yung ano ko rin, meron tayong, and ano kumbaga, binunot sa bulsa rin. Ayun, sa feeding.
Oo, oo.
Kaya yun, maraming salamat po Team Pilya. Kaya yun, masaya kuya, masaya ako ngayon.
Masaya. Fulfilling yung nagawa.
Fulfilling, opo, fulfilling yung nagawa natin.
Okay, so masaya pala ngayon si ano, Kalingap Jomar. So ano naman, iba, iba naman ang kakaust- kakamustahin natin.
Mm-mm. Ah, sige po.
Ah, kamusta naman kayo ngayon ni Carla?
Ayun agad.
Yun na agad.
Yun na agad yung tanong.
Actually, yun po yung pinakamadadali na tanong eh.
<clears throat> Okay naman kami kuya. Um, mayroong understanding, um, tawag niyan, uh, um, understanding, respect sa oras, understanding sa oras, sa mga sa mga nangyayari, siyempre, di naman natin control, may nag-aaral si Carla, ako meron din naman tayong ano, um, um, trabaho, parang gano'n na din.
Mm.
So, okay naman. In general po, okay naman.
Yan, so naiintindihan mo naman.
Naintindihan naman natin.
Ayun. So, okay. So, actually, hindi pa yun yung tanong natin, guys.
Okay.
Ano pa lang, intro pa lang yan, intro pa lang yan.
Sabagay. Sabagay, in general naman siya, kuya, ano.
Oo.
Oh.
Makita niyo, appearance pa ni Papa Joms, bad boy na bad boy na, oh.
Wala, wala lang talaga yung critics ko mga Ah?
Bad boy ka ba talaga? Bad boy ka talaga?
Sa tingin niyo po? <laughs> Hindi, uh, siguro ako, very contrasting siguro yan yung ano, yung bad boy.
Ah.
Uh, so kaya, ewan ko lang kung, pero ako kasi, as much as possible, trying to be good boy.
Yes.
Oo.
Sige, kilala ka naman namin eh. Alam namin kung ano talagang personality mo, bro.
Ay, grabe naman kuya.
So ito, ito nga ano, regarding po diyan sa ano, sa Tambalan ng Jomcar.
Salamat po. Opo. Mm.
Um, may katanungan dito. Actually, ano lang to, sinend lang sa akin.
Okey, sige po.
So, paano daw ba magpabebe si Carla?
Paano magpabebe?
Paano nagpapabebe?
<chuckles> Paano ba magpabebe? Sa ano ba, sa, ah, sa action ba?
O, sa action, sa action.
<coughs> Ano, nanghahampas ng kuko.
Nangahampas ako. Ay, oo nga, kitang-kita nga namin, ano?
<laughs> Di ba kuya?
Napansin na. Yun pala yung mga ano niya.
Saktong ano lang, pabebe na, okey lang, oo.
Yun. So,
Di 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 naman siya ito di ko naman siya nakita nagpabebe na yung tipong pa-girly na pabebe or pa-baby.
oh, pag-girly. Hindi siya, no? Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi sa akin kuya.
Yun. So, okay, okay.
Mm.
So, ano naman, paano naman manuyo si, ano, si Carla? Paano siya manuyo?
Paano siya manuyo? Na-chat?
Na-chat.
Oo.
Oo.
Oo, na-chat.
Hindi, chinachat ka siya nitong mga nakaraang ano.
Ah? Hmm, sikreto.
Uh, sikreto muna.
<laughs> Sikreto muna.
<laughs> O, sige, sige. Bigyan natin sila ng privacy.
Mm. <laughs>
Okay. So, ayan guys, narinig yun.
Next.
Kung paano manuyo, nagchat-chat daw.
Mm.
Oh, ito pang isang tanong. Galing din to sa mga viewer.
Hmm. Hmm.
Nagselos na daw ba si Carla?
Ayoko. Selos na ba?
Nagselos?
Siguro?
Nagselos? Eh.
Ayoko, ayoko mag ayoko hindi naman ako si Carla, eh. Hindi naman.
Uh, siguro, siguro lang.
Siguro siguro lang. Ayoko naman mag-assume.
Hindi, hindi, hindi naman, ito hindi naman sigurado, pero para sa'yo, para sa'yo lang kung nagselos.
Hindi ko naman sigurado.
Siguro, pwede.
Pwede, oo. Mm.
Pwede. Ayan.
In-assume ko lang siguro, bahala na.
Uh, okay lang yung mag-assume ka.
<laughs> Okey.
<laughs> Ayan. So, ito pa, next question.
Next.
Sweet ba sa'yo si Carla?
Hindi naman kuya.
Siya naman.
Siya naman.
Yun. Ito medyo, ano, mas madali itong mga tanong na itong susunod.
Ah, sige kuya.
Medyo hindi ka mahihirapan dito. Ang tanong lang naman is pang ilang girlfriend mo na si Carla?
Ay grabe naman sa nang ano si kuya, eh, nang tatrap si kuya, eh.
<laughs> Ah, alam mo yung mga pang-trap na ano, tanong, ano?
Wala pa naman, hindi pa naman siya ano. Ah? Pang ano, oo. Naku, kabisado kayo ni Kuya Jens.
<laughs>
<laughs> Yung ugali niyo kuya nagkakaisa lang. <laughs> Halos parehas lang kayo ni Kuya Jens.
Ayun, alam na alam ni Papa Joms yung mga style natin, guys. Ito pa, medyo madali lang din ang tanong ito.
<laughs> Oo.
Uh, hindi naman kahirapan. Uh, nakiss mo na ba si Carla?
Sige. <laughs> Saan part kuya?
Hindi, kahit, hindi ko na i-specify.
<laughs>
Basta kahit saan pa.
Noo.
So, yes.
Yes.
Yes!
Noo.
Yes!
Nasa, nasa vlog yata yun. Or nasa vlog.
No? Ay, bro, wala yun sa vlog.
Nasa vlog ba yun? Wala ba yun sa vlog?
Wala sa vlog yun.
Or baka sa ano ko lang. Kaka-comment siguro nila. Nakas na ano.
Eee! Bro! Dito mo yun na ano, na-open, bro.
<laughs>
<laughs>
Wala, ano lang naman yun. Dun yun sa pictorial.
Nakiss daw sa noo.
Nag-ano ba? Tumawa ba? Tumawa ba yun?
Nakiss mo talaga siya sa noo? Nakiss mo siya sa noo?
Di ko alam. <laughs> Bahala kayo.
Ala, ala, ala.
Hanapin niyo na lang sa vlog kung andun, kung kung dumikit ba. <laughs>
Hala, so kung nat- sa tanong natin kung nakiss na ba ni Papa Joms si Carla, ang sagot po is yes.
We?
Yes, yun.
<laughs> Bahala ka diyan, Kuya Nel.
Grabe, grabe, grabe po itong interview natin guys, ano.
Bahala ka, Kuya Nel.
Ito pa, medyo ano, mas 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 light lang ito mga tanong na to.
Eh, ang maliit na yun siya, sige.
Galing ito. Ah, actually, ano na to eh. Last na tanong na natin to.
Ah, okey. Tapusin mo na kuya.
Last na tanong na to.
<coughs>
Ang tanong natin, willing ka ba mag-propose in public?
Ay, willing mag-propose in public. Thank you po. Kanino ang tanong?
Kanino ba? Ang tanong, kanino ka?
Ah, kay Carla?
Mag Ay! <laughs>
<laughs> Uy, nag nag-gano'n si kuya. Hindi hindi ko pa naman masabi kuya, pero, um, ikaw kasi kuya kung sabagay iba-iba kasi, eh. Pero once kasi na mahal mo kasi yung tao kuya, alam mo yung tipong masaya siyang ipagsigawan.
Oo. Oo, oo.
Sabi nga nila parang 'pag mahal mo ipagsigawan mo.
Oo.
So parang kung magpo-propose ka in public yung tipong, um, parang love na love mo siya to the point na gustong yung yung proud, pagsigawan na gusto mong ma-witness ng buong mundo kung gaano mo siya kamahal.
Mm. So proud ka, no? Pagsigawan mo talaga, oo. So, ikaw,
Siyempre kung oo, willing tayo, willing tayo, oo, willing na willing.
willing ka, willing ka.
Kung ako magpo-propose, it's either private or public.
Mm.
Um, tagal ko naisip kuya, um, in in public parang gano'n.
Public, public mo, ano.
Eh, pa eh, public, oo.
Yan. So, ayan guys, ipapublic daw ni Papa Joms, abangan. <laughs>
Abangan. <laughs>
So, sige guys, ito na lang tayo. Fast talk na lang tayo.
Oh, sige.
Ito, patapos na kasi tayo guys.
Ah, sige. Tapos na sa question and A.
Uh, oh, madali lang itong mga fast talk natin, kaya nga fast eh.
Okey. Okey, sige, sige po.
<laughs> Okay. Daet or Naga?
Ah, pambiya as of now diet, diet tayo, oo.
Daet, okay. Hot or cold?
Ah?
Hot or cold?
Cold. Po.
Mahal ka o mahal mo?
Mahal ko. Mahal ko, oo.
Mahal mo. Okay. Past or present?
Present.
Slim or chubby?
Ah, Chubby Bunny.
Eh, chubby buddy!
<laughs> Ano?
Ito, medyo mahirap to. Love life or career?
Um, love life kuya.
Love life. Kayang-kaya mong i-ano, isaalang-alang?
Hmm. Ay is isakripisyo ang career? Kasi 'pag 'pag may love ka, inspired ka, eh.
Kung, kung wala, oh, sa bagay, oo.
'Di ba?
Pwede ka na humanap ng ibang career.
Oo, oo, oo.
<laughs> Di ba? Okay. Tag-ulan, tag-init.
Tag tag-ulan.
Bakit tag-ulan?
Ah?
Bakit tag-ulan?
Ewan ko ewan ko kuya 'pag tag-ulan kasi parang parang naano ako, parang freshing refreshing sa akin na parang ganda ng mood.
Oo.
Para sa'kin lang kuya, kasi 'pag tag-in yung mood ko kuya parang gusto ko nga 'pag nag ah, Ah, 'pag umulan parang gusto kong mag-drive.
Mood, yung mood, yung mood. Oo, talaga. Ganun ang gusto mong ano?
Oo, oo, nag nag-enjoy ako sa ganyan, pero hindi naman yung sobrang lakas ng ulan, yung chill lang, oo.
Oo, yung ano lang, chill lang. Tsaka gusto, gustong gusto ko matulog pag <laughs> yung, yung ano, yung patak ng ulan, nakakaantok yun, ah.
'Pag ulan ay siya, oo, sa ulan. Nakakaantok, oo.
Nakaka-relax yun. <clears throat> So, next, long hair o short hair?
Mm. Hmm. Long hair.
Long hair. Kaya pala nagpapahaba na ng buhok si Carla.
Ah. <chuckles> Kasi
Nanunuyo o na magpapasu nagpapasuyo?
Nanunuyo.
Nanunuyo.
Minsan nagpapasuyo.
Mag <laughs> Bro, parang mas ano ka dun sa ano ah, nagpapasuyo ah.
<laughs> Ha? Nagpa uy grabe.
Uy. <laughs>
<laughs> Yung last.
So, eto, maganda o matalino?
Matalino.
Matalino. Tahimik, maingay?
Tahimik.
Akbay o holding hands?
Hol holding hands.
Bicolana o Manilenya?
Bicolana.
Ito lang last.
Hmm.
Church wedding o beach wedding?
Mhm. Siguro beach wedding.
Beach wedding talaga.
Mm, mm.
Oh, bakit beach wedding?
Ah?
Bakit beach wedding?
Beach wedding, siguro ano Pa'no ba? Okey naman yung church wedding kuya, pero ewan ko siguro mas mag mas ma-enjoy ko 'pag yung nature, parang nun yung nature lang kasi.
Nature. Parang sa Palawan, gano'n.
Parang gano'n yu yu yung parang paano na, pa pa-sunset na mga gano'n-gano'n.
Gusto mo ikasal ng gano'n yung view? Pa-sunset? Oh, kaya pala enjoy na enjoy kayo dun sa Palawan.
All though all okey naman yung ano, yung yung church wedding, opo.
Oo, oh, church wedding. Ayun, no? Grabe.
Hmm. Ano pa kuya, meron pa ba?
Last na lang.
Oh.
<laughs> Ito, hindi to kasama sa ano, hindi to kasama sa nakalista kong tanong.
Oh, inisip mo lang yun kuya.
Bigla ko lang naisip.
Oh.
Ilan ang gusto niyong anak?
Ig Ninong? <laughs>
Hindi kasi gusto ko magninong.
Ay, maninong ka kuya.
Oh, ilan ang gusto niyong anak?
Namin, sino 'yan?
Nang mapapangasawa mo.
O nang napapangasawa ko na, okey.
Oo.
Kung ako magkakaanak naman kuya, kung ako masusunod, siguro, paano ba, three three to four lang siguro.
Kung ikaw masusunod, ilan ang gusto mo? Three to four.
Oo.
Mga, ilan ang gusto mong lalaki, ilan ang gusto mong babae?
Half half, dalawang babae, dalawang lalaki, parang gano'n.
Half-half. Ah, okay.
Parang gano'n kuya.
So, at least para kahit papaano, may idea na si Carla sa mga, ano, <laughs>
May <laughs> Nang ano tayo ni kuya nila, eh, oo.
trapping ba? Trapping?
Trapping, it's a trap.
<laughs> It's a trap, guys.
<laughs> Oo.
<laughs> So, ayan guys, uh, na-interview, na-interview po natin si Papa Joms ngayon.
Grabe.
Salamat po sa ano, sa time, sa time mo.
Thank you kuya. Opo. Thank you, thank you.
Grabe, thank you so much talaga. Ang tagal ito, bago na to. Actually, nagdalawang isip ako kung interviewin kita kasi nabalita ko, bad boy ka na daw.
Bakit? Ah?
Ak- akala ko bad boy ka na talaga.
Oo nga pala, nalimutan ko na naman bro.
<laughs> Ay. Sabi nga, sabi nga nila, Kuya Nel, lagi mo paalalahanan si, ano, si Kuya Jomar na bad boy siya.
Oh. <laughs>
Lagi kasi nakalimutan sa live, laging kinikilig. <laughs>
<laughs> Kinikilig ba? Kaya nga eh, hindi ko na pag ano, ano tawag doon? Hindi ko na ano yung ano ko.
Hindi mo na panindigan yung karakter mo.
Hindi ko na napanindigan yung character natin.
Mahirap ba pag ganun? May- Mahirap?
Ha? Mahirap.
<laughs> Ano pag kinikilig, no?
Ay, grabe.
Ay, grabe.
Oo.
So, ayan guys.
Para na ano.
Thank you so much. Ayan, thank you bro. Thank you bro.